Kasama mo si Kong nung halos nagsisimula pa lang siya.
Opo.
Di ba?
Ano siya, ma'am? Kilala na siya, pangal- kilala na siyang Cong T V, pero yung yung mga um, pangarap niya talaga, nakasama ko siya na nandun na ako nung binubuo niya. Like yung Team Payaman. Kasi ang kasama namin sa Team Payaman, mga kapatid din po niya eh. So, nung yun, natulungan niya yung mga kapatid niya, nakita ko rin po yun. Tuwing gumigising ako, eh, mas minamahal ko pa rin siya. Kasi siguro yung trust ko sa kanya, na nabago nga niya yung buhay ng lahat ng taong nakapaligid sa kanya eh. Ibig sabihin na plano niya yun. Imposibleng wala siyang plano sa akin at sa bubuuin naming pamilya. Hindi siya milyon yung laman ng pera niya, tapos pinahiram niya ako ten. Hindi eh.
Yun lang.
Parang buhay na rin niya yung pinahiram niya sa akin. Alam mo ma'am, hanggang ngayon lahat ng tinatayo kong business eh, nandyan support si Kong eh. So sabi ko hanggang ngayon ganun ng tiwala sa akin, ang, ang tiwala at support sa akin ni Kong. Sobrang saya, sobrang nakakatawa.
Ang galing, no? Kasi lahat ng tao sa paligid niya umaangat ang buhay. Lahat tinutulungan.